Hello mga ka-O F E, magandang umaga, hapon o gabi, kung saan man panig kayo ng mundo. Ay, teka lang, mali, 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 mali. Nasa labas nga pala kami. So ayun, napadaan kami dito sa Tanay and nakita namin tong napakagandang ah, mobile coffee shop. So ayan, magpapakilala tayo at yung ating mga ating mga special guest for today. So it's not for tonight kasi andito tayo sa labas, naglalayas ang ah, tito nyo ngayon. Okay, so ayun, ako nga pala si Carl, ang ah, isa sa founder ng ah, Overseas Filipino Entrepreneur. And ayan, si Sir Clark ng ah, Café Liso. Ayan, so so ayan, so pag-usapan natin, no, kung paano naging ah, O F W si Sir Clark at saang bansa.
Okay. Um, my name is Clark. I'm, I'm Christopher Clark Arnaiz. I started working in abroad. Uh, nagsimula yan sa dream lang with my father. Kasi my my father was the ano ano siya eh, uh, frustrated uh, mechanical engineer.
I see.
So hindi talaga siya nakapagtapos. So ang nangyari, nag-ano siya, nag-repair-repair ng motor. So lumaki ako na ganon. So dati pag nanonood kami ng T V, ah, lagi namin napapanood yung mga American movies kasi yun yung favorite niya. And then there's this uh, old bikes. Hindi ko pa alam noon na Harley pala yun. And then sabi niya sa akin noon, hindi ko ma hindi ko makalimutan na sabi niya, "Son, someday you're gonna ride that bike." So yun lang yun yung dream. And then uh, uh, nawala siya. So nabigyan tayo ng, I was the one who was invited before uh, ten years ago ng Harley Davidson na pumunta ng Cebu para mag-interview for future technician sa Philippines.
Okay.
And then that time, we have two hundred seventy-two applicants. So ako yung ano, ako yung hindi siya napili siya, pero ako yung pinaka-less of all the applicant.
Napili.
Kumbaga, short bond paper, walang picture, wala ring requirements. Kasi lahat, ano yun eh, ang, ang ano ko lang, tinatarget ko lang doon, sabi ko, ito na yung chance ko, eh.
So ano naging edge mo?
Ito yung dream ng father ko na kahit man lang makahawak ako dito sa brand na to. So, ang nangyari doon, ako yung walang ano eh, as in wala lahat. Kasi lahat sila may mga certificates. So, ang schedule ko that time on my first interview, kasi three series of interview yun eh.
Mm-hmm.
Ang nangyari, first interview ko, pagka puma, na- pumasa ka sa first, makakuha ka ng second and third.
Mm.
So mostly, most of them, hindi nakakapag second interview. So ang ginawa ko, kasi nine, nine thirty yung schedule ko sa interview, six o'clock in the morning, nandun na ako.
Aga.
So na-curious yung ano, yung mga Amerikano, sino ba yung batang yan? Bakit ang aga-aga? So tinanong, "Oh sir, applicant nyo pala. O sige, papuntahin mo na dito. Uh, interview na natin." So hindi na natupad yung nine thirty na schedule ko. Nag-start na agad kami ng mas maaga. To make a long story short, uh, nagustuhan ako dahil hindi sa requirements. Uh, sabi nila sa akin, like you, And we want you on this brand because you keep smiling all the time.
Yun naman.
That's what we want in the brand.
<laughs>
So doon doon nila, hindi yung tiningnan yung requirements ko kasi hindi ako pasado eh.
Mm. Ah, ah.
So yun lang ang pumasa sa akin na <laughs> lagi akong nakangiti kahit hindi ko maisagot yung tanong.
<laughs>
So actually, ang ano niyan, training ko lang dapat, first training ko is in Taiwan. So pagdating doon, hindi na ako binitawan ng Harley Davidson Taiwan kasi nagustuhan nila yung pakikitungo ko sa mga tao.
I see.
So hanggang sa doon na ako nag-work. Hindi naman ako nahirapan dahil monthly ako nakakauwi. Dahil ang owner ng Harley Davidson doon is he is the owner also of the Cathay Pacific. So monthly ako nakakauwi.
So, gaano ka katagal sa Taiwan?
Ah, seven years.
So, hindi madaling maging O F W, no?
Mahirap kasi lalo na sa Taiwan dahil first time for twenty-eight years, first time nilang nag-hire ng Pilipino para doon sa dealer.
<laughs> Mm.
So malaki yung naging discrimination doon kasi ayaw nila ng Pilipino.
Mm.
Pero tayo mga Pilipino kasi kahit saan makarating, we are very friendly.
Side saan. Sobrang resilient eh, no? So, so sobrang, I mean, madaling makisama.
Oh.
Ah, isang karakteristik ng Pilipino yan eh.
Yes. Yes.
Saka, kahit na nasa ang country ka, la, kahit na malaki yung discrimination, kaya mo eh, kaya mo makisama eh.
Correct.
Ah.
Yeah. Nagustuhan tayo doon.
So, ayun. So, after seven years, bumalik ka ng Pilipinas, did you already, I mean, have you already think of starting this business? I mean, paano ba nagsimula itong ganitong business na to?
No, I I uh, I started some business pero nagsara siya during the pandemic.
Mm. Mm. Okay, I see. Okay.
So, since na nandito na ako, ito kasi hindi pa to Marilaque. Uh, This is Sierra Madre before.
Mm. Mm. Mm.
So, isa pa lang ang pinupuntahan namin dito. So, I always go here pag weekend.
So, nagra-ride ka din?
Yes, kasi rider din tayo.
Ah.
Try natin lahat ng coffee dyan. Uh, one hundred plus na coffee, pero hindi ko sinisiraan. Pero pagka coffee lover ka, you will taste it na hindi worth yung binayad mo doon sa para doon sa coffee.
Mm. Mm. Mm.
So naisip ko na yung Cafe Liso ng mother niya, dadalhin ko dito sa Manila. Kaya we have Cafe Liso in Negros and Cafe Liso di Manila.
Okay. Ayun. So, doon talaga siya nag-start sa Negros.
Doon nag-start.
So, ito is sa'yo to. Yung nasa Negros is from your, I'm for your younger sister.
Younger sister. Yeah.
Okay. So, from there, marunong ka na ba talagang mag-brew ng kape?
No, until now, hindi pa rin.
Until now, hindi pa rin.
Oh, he is the man.
Ayun, si, si James.
Yung si James, siya talaga, siya ang, ang man of the ano, sa coffee.
So, uh, actually, kinikwentuhan na niya kami offline eh. Ang ganda, ang ganda ng mga kwento niya. So, tell us about it. Paano nyo, saan galing yung beans? Yun pala, doon tayo mag-start.
Yung beans namin is from Negros talaga. It's locally made uh, farmers.
Locally made. Okay.
Kasi ano tayo, uh, support local.
Okay.
So yung mascobado namin is also from Negros. Kasi mas mas maganda siya kung yan ang gagamitin kasi mas maiwasan kung diabetic ka. Mas maganda siyang yan ang gamitin na mascobado.
I So, I see.
It's made also for local.
So kayo na yung nag, nag-farm nung, nung beans and kayo rin yung nagro-roast and nagbo-brew.
Yes.
Galing. So, so lahat nang galing sa inyo, no?
Yes.
So from from a non non-coffee uh, I mean, coffee lover ka, di ba? So sabi ko coffee lover, pero hindi marunong mag-brew, mag-roast. So paano ginawa?
Correct.
Paano hinandle yung business sa ganong paraan?
Ah, since ano tayo, ah, magaling yung P R natin sa pakisama sa tao.
Ayun. <laughs>
So kaya no wonder ah, na build up natin to at wala pa kaming one month dito, pero pag Sunday talaga full blast kami sa mga tao.
Dinagsa.
And then I always explain to them na every one cup of coffee na napo-purchase nila, one peso it goes to my charity.
Ayan. So ayan no, mga ka-O F E, isang isang characteristics ng isang uh, entrepreneur. So it's not about uh, the profits. It's always that how you how you can help others, di ba? So ang sarap sa feeling na kumita ka na, marami kang natulungan, I mean, maraming riders na tumi humihinto dito para magkape and na-enjoy nila yung kape, nakakatulong pa sila. So ayun. So balik tayo sa beans and roasting. So si James ang si, ang ang ano mo dito. So siya yung laging uh, siya yung barista mo dito.
Siya yung barista.
So siguro tanungin din natin si James.
Yeah.
James, ano yung mga specialty natin dito?
Yeah.
Um, ano po, ah, kung gusto po nilang matapang at medyo masipa talaga, Robusta po.
Ay, gusto natin yan. Gusto natin yung matatapang.
Kaya ipaglaban.
Robusta kung gusto <laughs> naman po nila yung ano, yung Arabica po, medyo di po siya matapang, meron creamy and sweet po siya.
Mm-hmm.
Kung gusto naman po nila mas matapang pa at creamy and sweet, paghahalo po natin, Arabica and Robusta.
Ayun, I see. So normally, ano yung mga in-order ng riders? Hot or cold? Kasi sa panahon and yung knowing
Kadalasan
Ano eh, um, mas mabilis maubos sa amin yung cold iced coffee.
the location, mataas to, di ba? So malamig dito.
And then later in the afternoon, yung hot na siya.
So, so ayun. So siguro punta na tayo sa operating hours, no? So anong araw and anong oras kayo nandito? Para malaman ng mga riders natin dyan, saka yung mga umaakyat dito sa Tanay, ah, anong oras makikita ang Cafe Liso?
Um, Thursday, um, four o'clock in the morning, nandito na kami.
Ang aga pala, no?
Yes, kasi we have suki rin ng mga bikers na gusto matry yung tabliya natin na local din.
Mm.
So, so far, wala, wala namang naging negative feedback. Mas nagustuhan nila.
Mm.
So, tuloy-tuloy na yan. Pag, usually, ang pinakamatagal namin dito, lunch pagka Thursday. Kasi nauubos na agad yung iced coffee.
Mm.
And then, another schedule namin is uh, Saturday and Sunday, same time, four o'clock, nakatayo na to. And then, onward na yan kung kailan matatapos. And Sunday, yun ang pinakamarami namin talagang tao. Kasi yung mga suki namin is from Batangas, uh, Cavite, Laguna, uh, Bulacan, and Pampanga.
Grabe, malayo. Mm.
Pupunta lang sa dito para lang magkape.
Ayun. So siguro balikan ko lang, balikan ko lang yung sinabi ni ni, ni, ni Clark kanina, no, na I mean, kung paano mag-start ng isang business, di ba? Hindi kailangan meron kang ganong skills para gawin yon. Katulad ni Clark na hindi siya marunong mag-roast and mag-brew, pero na-start niya yung business. What he did? He used his people skills. He used his P R, uh, na, and kumuha ng magaling na barista and his plan, and this is it.
Yes.
Di ba? So ayan, and ang galing lang kasi sa inyo na nanggagaling yung beans, kayo na rin yung nag-roast, kayo nag-brew, kayo nagtitinda. Sobrang galing. So less overhead cost, di ba? And ang galing kasi nakakatuwa lang yung ganitong concept kasi hindi hindi normal na may ganitong kind of business along the road.
Um, hopefully by December, sa mga suki namin dyan sa Café Liso, guys, uh, this is a perfect announcement for all of us. Soon, uh, lilipat tayo ng Santa Maria sa View Deck uh, because meron tayong naging customer na businessman at he wants the Café Liso in his hotel. So, ilalagay doon for free. And he's also an architect. So, siya na magdi-design. And the other one is in Taal, Batangas, hopefully soon.
Wow.
Uh, magtayo rin tayo doon. It's a three sixty view of the entire Taal, uh, Taal uh, City, Taal Town.
Wow. Mm-mm.
And then, the other one is in San Mateo, kung saan kami nakatira ngayon. Magiging coffee hub talaga siya.
I see.
So if you want to exchange your work, you can stay there for overnight.
Mm, ang galing.
Uh, like, like kung gusto mo for two days and one night, uh, you can stay there, uh, unlimited drinks. Uh, non-coffee, coffee, ice, and cold coffee. Stay there.
Galing.
Tapos ano siya, naka-soundproof.
Galing.
So yun ang, yun ang plan namin hopefully by next year.
Mm-hmm. Medyo ibang concern ng mga coffee drinkers yun eh. Yung gustong magstay pero hindi sila makapagstay kasi limited yung space, limited yung oras.
Yes.
It's a new concept again, ano? Ang gagaling ng mga ideas ni Sir, no? So sana, sana mag, mag sana mag-prosper, sana matuloy yung mga plans, and sana uh, in the future mabisita rin namin. Ako especially kasi uh, taga-South din naman ako, taga Laguna ako. So sana mabisita ko yung, yung place sa Taal. So ayun, so mga ka-O F E, sa mga riders dyan, hindi man riders, dumadaan sa Marilaque, daan kayo dito, ang sarap ng kape nila, natikman na namin.
Thank you.
Thank you!